Uh, welcome back mga kanegosyo. Uh, uh, ngayong araw po, uh, magpe-prepare po tayo ng ating mga dokumento dahil uh, magpapasa po tayo ng ating mga documents para maka-attend po tayo ng mga bidding sa isang pabrika. Ngayon po, ano ba yung mga kailangan? At uh, para makapasok po tayo ng uh, bidding sa isang pabrika. Ngayon po, uh, kunin ko po sa aking drawer. At nang may pakita ko po sa inyo kung ano po yung mga kailangan natin gawin. Baliktadin ko lang po yung camera. Uh, ito na po mga kanegosyo. Ang unang-una po natin kailangan uh, requirements, yung ating pong uh, mayor's permit. Uh, uh, pangalawa po, yung ating uh, D T I. Kailangan po natin yung D T I. Ayan. At yung ating uh, tinatawag na uh, business proposal. Yan po yung ating kailangan. Tapos may list po ng price, yung mga gusto nating hakutin. Yan po, kung gusto natin uh, uh, bakal, stainless, aluminum, copper. Uh, ito lang po kasi yung uh, gusto kong ikunin doon sa loob ng planta. Kaya po uh, ito lang po yung aking uh, nireading uh, uh, mga dokumento. Ngayon po, uh, ilalagay po natin sa isang uh, clear na clear na envelope para ho, uh, mas madali hong makita ng uh, mga sekretary doon o ng ng namamahala po doon. Ngayon po, uh, ito ipapasa ko lang po ito sa gwardiya. Ngayon po, uh, sa mga baguhan, uh, baguhan po na na mga nag-uumpisa ang mag-scrap buy and sell. Uh, kung wala pa po tayong business permit, uh, ito lang po yung aking um, magagawang uh, may papayo sa inyo. Um, kung may kakilala po kayong mga agent o mga ahente, sila po yung uh, magpapasok po sa inyo doon sa loob para makahakot po tayo. O kaya mga kaibigan ho natin nasa loob ng opisina, kung may mga kilala po tayo doon ng mga namamahala doon o secretary o mga supervisor, sila po yung magre-recommenda para uh, makapasok po tayo at nang makahakot po tayo sa pabrika. Uh, nang ako, nang ako po'y bago, uh, ganun po yung aking ginagawa, kaya po ako nakakahakot sa isang uh, planta. Uh, ngayon po kasing meron na akong uh, business permit, uh, rekta na po ako. Ang ginagawa ko po, pinapasa ko lang po ito sa gwardiya at yung gwardiya na po yung nagdadala sa opisina. Tapos po, kinokontak lang po ako ng office. Yun po, uh, nakaka-attend na po ako ng mga bidding. Um, yun lang po ang advantage ng mayroon kang business permit. At yung advantage din po, uh, wala na po tayong binibigyang mga agent o mga ahente. Yung income po dun sa Sa nahahakot natin, um, nasusolo po natin, wala po tayong uh, nabibigyan o baga sa ano, wala mong, wala hong uh, third party na nangungumisyon. Baga sa ano, so, na, nasusolo po natin. Pero um, okay din naman po yung may mga ahente dahil po malaki na itutulong po nila sa atin. Ngayon po sana may uh, ibigay po akong uh, konting idea, kaalaman po lalo sa mga baguhan. At uh, sana huwag niyo pong kalimutan uh, mag-follow po sa aking uh, Facebook at uh, YouTube uh, channel. Hanggang dito na lamang po at sana may naitulong po ako sa inyo. And uh, God bless po sa inyong lahat.